Patuloy ang pagganda ng peace situation sa bansa. Ito ang iniulat ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa isinagawang Third Office of Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Research Conference na may temang kapayapaan, responsibilidad ng bawat mamamayan. Sabi ni O P A P R U Senior Undersecretary Isidro Purisima, resulta ito ng pinaigting na kampanya laban sa violent extremism at radicalization. Ito ay sa pamamagitan din aniya ng community programs para sa kaligtasan ng mga mamamayan. Kasama na rito ang E C L I P o Enhanced Comprehensive Local Integration Program na humihikayat sa mga rebelde na magbalik loob, kapalit ng tulong pinansyal at pangkabuhayan. Mula sa panglabing-anim na pwesto noong twenty twenty-one ay naging panglabing walo ang Global Terrorism Index ng Pilipinas nitong twenty twenty-three. Nakamit umano ito sa pamamagitan ng National Action Plan kung saan nagsama-sama ang mga ahensya ng pamahalaan.
Dapat masustain natin yung mga efforts natin para hindi na mabalik. That is the uh, uh, call of the President to prevent the uh, recovery at saka yung prevent again the uh, recruitment ng mga terrorism natin.